TikToker feeling ikakasal sa isang mall dahil sa dami ng mga dekorasyong bulaklak. Kinagiliwan ng mga netizen ang video na in-upload ni Kriz sa kanyang TikTok account kung saan makikitang feel na feel niya ang paglalakad sa hagdan ng Novo na isang mall sa Lipa, Batangas na napupuno ng mga dekorasyong bulaklak. Pakiramdam daw kasi niya ay ikakasal siya dahil tulad ng setup sa isang kasal ay nakahilera ang iba't ibang kulay at nagagandahang mga bulaklak. Ayon sa kanyang post, nakakaiyak pala talaga ang feeling, kaya naman pinusuan niya ng mga netizen. May iba na nakisabay din sa trip ni Kriz at nag-congratulate at nagsabi ng best wishes sa kanya na sinagot naman niya ng thank you sa bandang counter ang reception at may sumagot uli na nagsabing kala ko sa food court. Marami naman ang nag-akalang kuha ang video sa branch ng Novo sa kanilang mga lugar dahil ganun din daw karami ang mga bulaklak na nakapalibot doon. Umabot na sa five point three million views ang naturang video sa TikTok, may mahigit seven hundred fifteen thousand reactions at mahigit twenty-six thousand shares.